Samantala, mga kababayan, isa po sa mga mainit na paksa ngayon sa ating bansa at nagdudulot po ng pagkahati-hati na ating mga Pilipino, eh pagbisita ni Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy. At nangako sina Pangulong Bongbong Marcos at Ukraine President Volodymyr Zelenskyy na palalakasin pa ang 32 taong diplomatikong ugnayan ng dalawang bansa. Sa kanilang pulong sa Malacanang, nitong Lunes ng umaga, nabanggit po ni President Zelensky ang patungkol sa nakatakdang pagbubukas ng Ukraine ng kanilang embahada sa Maynila ngayong taon. Bilang tugon sa plano ng Ukraine na magbukas ng embahada dito sa bansa, sinabi naman ni Pangulong Marcos Jr. na magandang balita ito. Ha? Magandang balita ito. Sabay ng pagbibigay diin na patuloy ang pagtulong ng Pilipinas sa Ukraine sa anumang paraan. Dumating si Zelensky sa Pilipinas itong Linggo ng gabi para sa isang araw na working visit pagkatapos ng kanyang pagharap sa ika-21 edisyon ng International Institute for Strategic Studies o Shangri-La Dialogue sa Singapore. Ipinaabot naman ng Ukrainian President ang kanyang pasalamat kay Marcos Jr. sa patuloy na suporta ng Pilipinas sa Ukraine. Ang tanong, approve ba sa inyo, mga kababayan? Ano ba ang duda ninyo? Ano ba ang sapantahan ninyo sa pagbisita ng Pangulo ng Ukraine na ngayon ay ginigera po ng Russia sa kanila pong lugar? Eh, may mga nagsasabi, partner, na ito ba raw ay paghahanda na maaring sapitin ng Pilipinas ang sinapit din ng Ukraine o ito ay magiging wake-up call sa ating Pangulo na iwasan ang sinapit ng Ukraine at kapayapaan ang isulong sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.